May mga pagkakataong hindi na babalik. Isang saglit, isang desisyon, pwedeng baguhin ang buong buhay mo. Sa kwentong ito, matututuhan mong paano isang maliit na pagkakataon ang pwedeng magdala sa iyo sa tagumpay o sa habang buhay na pagsisisi. Sa isang maliit na bayan sa Ilocos Norte, may isang lalaking nagngangalang Luis. Simple lang ang buhay niya, nagtatrabaho bilang gasoline boy sa isang lumang gasolinahan na halos walang bumibisita. Araw-araw, naglalagay siya ng gasolina sa mga sasakyan na pinapangarap lang niyang mai-drive. Minsan nga, sa sobrang pagod, pinipikit niya ang mata niya at iniisip na siya ang nakaupo sa likod ng manibela. Pero pagdilat niya, andun pa rin siya, nakauniporme, may amoy gasolina, at iniintay ang susunod na customer. Hanggang isang hapon, dumaan ang isang matikas na lalaki, bumaba mula sa isang itim na Montero, malinis ang polo, mabango, halatang may kaya. "Boss, pagas naman, 2,000," sabi ng lalaki habang abalang may tinatawagan sa cellphone. Habang nilalagay ni Luis ang gasolina, di niya napigilang humanga sa sasakyan. Napabulong siya, "Ito ang pangarap kong sasakyan." Narinig siya ng lalaki at ngumiti. "Mukhang gusto mo tong sasakyan na." Medyo nahiya si Luis. "Opo, sir. Pangarap ko pong magkaroon ng ganyang kotse. Gusto kong umasenso. Kahit mahirap." Tahimik sandali ang lalaki, saka may inabot na business card. "Kung seryoso ka, puntahan mo ko bukas sa address na yan. Turuan kitang magnegosyo. Pero sipag at tiyaga ang puhunan." Pagkaalis ng sasakyan, hawak ni Luis ang card. Nanginginig ang kamay niya, parang nakita niya ang pag-asa. Pero kasabay ng pag-asa, ang takot. Paano kung scam? Baka mapahiya lang ako. Wala naman akong alam sa negosyo. Pinag-isipan niya ng ilang minuto. Tapos, dahan-dahan, itinapon niya ang card sa basurahan. At kasabay nun, parang itinapon na rin niya ang pangarap niya. 3 taon ang lumipas. Wala pa ring nagbago. Nandoon pa rin si Luis, gasoline boy pa rin, nangangarap pa rin. Hanggang sa isang araw, isang pamilyar na tunog ng makina ang huminto sa harapan niya, isang itim na Montero. Iba nga lang ang driver. Lumabas ang isang lalaking may maayos na postura, confident, naka-long sleeves, mukhang may sariling kumpanya. "2,000, boss," sabi ng lalaki. Habang pinupunuan ni Luis ang tangke, napatingin sa kanya ang driver at ngumiti. "Parang ikaw yung naggas sa Montero dati ah. 3 taon na rin ata yon." Napakunot noo si Luis. Na may nagbigay pa nga sa akin ng card dati. Pero, ngumiti ang lalaki. "Alam ko. Kasi ako yung tagalinis sa gasolinahan niyo noon. Narinig ko yung usapan niyo ng lalaking yon. Pagkaalis mo, pinulot ko ang card na tinapon mo. Tinawagan ko siya. Tinuruan niya ako. Ngayon, nakabili na ako ng bagong Montero." Tumigil ang mundo ni Luis. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig.
Nagpatuloy ang lalaki, malumanay. "Luis. Minsan isang card lang, isang tawag lang, isang yes lang, ang pagitan ng pangarap at katotohanan. Sayang. Sana sinubukan mo." Pagkasabi nun, sumakay siya at umalis. Naiwan si Luis na tulala. Habang nakatayo si Luis, tila nabingi siya sa tahimik na paligid. Ang isang desisyong tinanggihan niya, binago ang buhay ng ibang tao. Isang pagkakataon. Isang desisyon. Isang sagot na ang maaaring magbukas ng pinto ng tagumpay. Marami sa atin ang hindi nabibigo dahil kulang tayo sa oportunidad, kundi dahil sa takot. Takot na mabigo, takot na lokohin, takot na hindi tayo sapat. Pero tandaan mo ito, ang tunay na magnanakaw ng pangarap ay hindi kahirapan, kundi pag-aalinlangan. Kaya sa susunod na may kakatok sa iyong buhay, isang oportunidad, isang bagong simula, huwag mong hayaang matulad ka kay Luis. Kung napaisip ka sa kwentong ito, marami pa kaming kwentong tulad nito, mga kwentong gigising sa'yo, magbibigay pag-asa, at magtuturo ng aral na totoo sa buhay. Kaya huwag mong palampasin ang susunod, mag-subscribe ka na ngayon, i-like ang video, at i-turn on ang bell icon, dahil baka ang susunod na kwento, ikaw na ang bida.